Nasubukan nyo na bang magmotor mula Manila hanggang Negros? Kapag tiningnan mo sa mapa ay napakalayo niya. At karamihan sa mga comment at mga tanong sa akin ay ganito. Balak ko din mag-travel gamit ang motor, idol. Ano po ba ang mga dapat dalhin? Ang mga dapat mong dalhin at dapat mong gawin bago ka mag-travel ay ito. Kailangan natin magsimula sa mga dapat mong ihanda bago ka umalis. Una, magdala ka ng kapote para hindi ka mabasa pag umulan. At syempre, magdala ka ng tubig para hindi ka ma-dehydrate sa daan. Magdala ka na din ng power bank para hindi malobat ang cellphone mo sa daan. Magdala ka na din ng inflator kung sakaling maplatan ka sa daan. At syempre, magdala ka ng pera. At kailangan mo din magdala ng basic tools. Huwag mo din kalimutang i-check yung mga preno mo. At dapat makapal pa yung spike ng gulong mo. Oo, meron na ako niyan. Huwag nyo nang i-comment na kalbo na yung gulong ko. At huwag mong kalimutan yung lisensya mo at O R C R ng motor mo. Bago ka bumiyahe, huwag nyo rin kalimutang i-check at palitan ang engine oil ng motor nyo. Sa kagaya kong mahilig sa adventure, ang ginagamit kong langis ay HiPerf, mga tol. Tiwala na ako dyan, lagi kong ginagamit yan. At nabibili ko lang yan sa mga motorcycle shops. Lagi nyo lang tatandaan na kapag bumiyahe kayo ng malayo, kailangan laging nakakondisyon ang motor nyo. Lagi nyo tong tatandaan. Langis, tools, pera, charger, power bank, cellphone, inflator, at kapote. Ayun lang muna for today's video. Have a safe ride, mga tol.